Hapon, good afternoon to all of you guys. Nandito na naman kami guys sa aming work. So, ito yung tatlong ah, kasamahan ko sa trabaho, si dalawang Indian, one Bangladesh, no? Yan, no? Si Shokat, si Abu Talib, Abdul Mutalib, si Shokat, Indian, Hina Bangladesh, si Irshad, India, Arshad.
Abdul Mutalib, Arshad, खाना engineer, Arshad, Arshad.
Tapos, dito kami gumagawa guys. Dito kami gumagawa. Diyan kami, dito kami gumagawa ngayon. Pinatulong lang kami dito maglinis for final. Ang dami namin nilinisan guys, simula doon hanggang dito na. So doon kami nag-umpisa, papunta na kami dito. Until papunta na kami dito mamaya, hindi pa natapos dito kasi nirepent po to ilo- ulit ang mga wall kasi sobrang ah, ano, pangit yata. So, yan. Ah! Yan si Matina. So, yan lang guys at magandang buhay. Thank you for watching.